It's six o'clock ng umaga, April thirty, and guess what? Uh, pangatlong vlog ko na ata to na nag-snow sa Calgary ngayon ng April. Nakakaloka lang.
Pupuno kami ni Kia ng snow ay.
Good morning, guys. It's six o'clock ng umaga, April thirty, and guess what? May snow na naman. Hala. Akala ko kahapon yung forecast is ulan lang. Pero hindi pala. Naka-summer tires na pa man din ako. <laughs> Hala, medyo madami din ah. Good morning, guys. Gusto ko lang pakita sa inyo yung labas ngayon. six eighteen na. Papunta ako sa trabaho. thirty minutes away. Ayan. Medyo madami din yung snow, <laughs> guys. Akala ko hindi matutuloy. Akala ko ano lang, um, ulan. Kaya hindi ako nag-vlog kahapon. Uh, natutunaw naman eh. Parang wet snow. Pangatlong vlog ko na ata to na may snow sa daan. Nakakaloka. <laughs> Akala namin tapos na. Hindi pa pala. Gusto ko lang ipakita yung daan ngayon dito sa highway. Ayan. Inagahan ko talaga ng alis kasi feeling ko madulas yung daan. Pero buti naman at hindi masyado. Parang ulan lang sa daan. Yung sa mga grass nagstay yung snow. Pero yung sa daan dahil nadadaanan ng mga kotse, hindi naman nagstay. Buti na lang. Pero para sure. <laughs> Ayoko ding malate. Sana guys wala nang kasunod tong snow na to. Kasi parang may forecast pa bukas ng snow. Di ko lang sure kung matutuloy. Kasi ito natuloy bigla eh. Akala ko ulan na lang talaga. Uh, pangatlong vlog ko na ata to na nag-snow sa Calgary ngayon ng April. Nakakaloka lang.
Hindi ko alam kung magalaw tong video guys. Hindi ko kasi dala yung camera ko na pang vlog. Ito yung iniiwasan ko dito, yung mga hills pataas pababa. Kaya umalis nga ako agad kasi baka madulas yung daan. Buti at yung ibang mga sasakyan is hindi rin sila sobrang bibilis. Natatakot din siguro. Hi guys! Dito na rin ako sa work. Arrive safely naman kaya super grateful, thankful na walang aksidente rin sa daan, sa ibang mga tao. Um, sana safe lang din mag-drive yung ibang tao kasi madulas yung daan ngayon. Update ko na lang kayo mamaya pag uwi ko. Pauwi na rin ako. Mukhang natunaw yung snow, nakakatuwa naman. Tuloy na ang spring. <laughs> May first na bukas eh. Buti naman na tunaw yung snow. Akala ko paglabas ko madami-dami pa. Dun sa ibang lugar, yung mga snow sa grass is halos wala na. Dito sa highway meron pa. Di ko alam kung maaraw ba kanina or gloomy maghapon. Kaya natunaw yung mga snow. Pero yun, nakaka-happy naman at natutunaw yung snow. Nakauwi na nga pala ako guys. Gutom na gutom na ako. Hindi ako agad nakapag-vlog. At ayan nga, after the snow, sabi nga, eh may sunshine naman. <laughs> Ayan, maaraw. Yay! Sabi ni Ivan, mas grabe daw bukas yung snow forecast. Hindi ko pa na-check actually. Pero ayan, kanina na-vlog ko sa umaga yung harap namin. Mas snow pa ngayon. Green na green na naman. At may surprise si Haring Araw. Nagpakita siya. <laughs> Ano na? six P M na. Ayan. Good morning guys. May one, six in the morning. Tingnan natin. Ayun, may pa-surprise ulit ang snow. <laughs> Baka last na rin to. Tsaka pero at least mas lighter to kaysa kahapon. So mas bearable yung ano, driving condition sa labas. Mamaya, ipakita ko rin ulit paglabas ko. Uh, pero matutunaw to. Sobrang nipis lang eh. Kasi yung kahapon, kahit makapal na tunaw nga eh. Ito pa kaya.
Last hurrah na to, guys. <laughs> Wishful thinking. Siguro. Hindi ko sure. <laughs> Ayan. Gusto ko lang pakita sa inyo. six thirty-five na ng umaga. So, ayan. Light snow lang kumpara <laughs> naman kahapon. So, okay lang. Bearable. Mm-hmm. Plus one ngayon sa labas din pala. Mm-hmm. Hi everyone! It's five ten p m ngayon. Um, lalabas lang kami. Punta lang kami sa Hong Kong ano, supermarket ngayon. Pakita ko rin yung weather sa inyo. So, nung umaga is mas snow. Tapos, big, pero natutunaw pag touch ng floor. Nung hapon is maulan. And then ngayon, I think flurries to. Pakita ko sa inyo. Ito. Flurries ata. So, paiba-iba yung weather lang ngayon.
Mix siguro.
Mix, no? Parang sleet.
Rain eh, yeah.
Sleet tawag dun, no? Di ko sure. Di ako ex-weather expert. <laughs> Pero parang sleet. Mix of rain and snow. Natutunaw naman. May two ngayon. Ay, May one. Ano ba yun?
Labor Day.
Labor Day sa Philippines. <laughs> Nalose track na ako nung time. Dito na ulit kami, guys. Back in Hong Kong.
Ayun yung Q.
Hong Kong Supermarket.
Hong Kong.
Sabi sa akin, okay din daw dito yung... Di ko alam kung may mga namimili dito ng Lungki meats.
Hindi kita.
Okay din ba dyan, guys? Maki-comment naman. Lungki. Next time dyan kami mamili ng meat. Matry man lang yung ibang bilihan ng meat.
Pwede naman din.
Ayan. Hong Kong time!
No, I no, I want to
Wala masyadong tao ngayon, guys. Siguro gawa ng weekday.
Mommy,
Yeah?
Mommy, I want to buy what um I want why I want to buy two of those.
You like them?
Uh, what do you want to
Sama ko kayo muna ngayon sa grocery namin.
It's palm, Mom, mommy, mom, why I buy why I got palm vinegar?
Yeah.
Why I got a palm vinegar flavor? Because because the other.
You don't like the spicy one. Yung binibili namin is yung... Ano ba yun? Mangwan ba yun? Hindi na yung totoong chicharon.
Mom,
Okay, one more, one more pa.
Mangwan nga ba?
Mom, mommy, mom, mom, why we got, well, mom, why will, mom, why we buy two of these?
Mangwan, chicharon. Para mas healthy naman. You like them.
Oh, you want the rice tins too?
Yung chocolate. Tsaka ito, favorite din.
Oh, which one? Oh,
Cheddar and
Yan, baby. Parmesan and herbs.
mom, why I buy two of these?
You like them.
I,
Shopping mo pala to kay yan eh. <laughs> Snack shopping dot com.
mommy, I, I will eat these at home.
<laughs> Yes, baby.
Eat that at home, ah.
Ko alam kung nasaan si Mamsi pero <laughs> namili
What? What?
You wanna get this one lang, ma'am?
na siguro yun. Nung namili na ng mga gulay.
Mommy, mommy, why, mommy, why I buy this?
Oh, you like it.
That's daddy.
Naaliw din siya dito eh.
Mommy, mommy, Daddy, this is Kian.
Gawa ng ang dami kasing makikita. Tsaka mura yung ano, fish.
Okay.
This is Kian. It's of items.
I know.
That's all for you.
That's all yours.
Daming snack ni Kian, no? Nabudol kami. <laughs>
Yay! Mommy, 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 what?
Yay daw, sabi niya.
Um, why I said yay?
Yeah. You're happy. You have so many snacks.
Why?
Tingin-tingin pa ulit.
Whoa.
Mm-hmm, mm-mm, mm-mm.
Uh, uh, remember, um, look, it, look, it's round like, um, uh, remember the Oreo.
Yeah, it looks like an Oreo. Round like an Oreo.
Yeah, look, look at the Chocolate Crunchies at home, one five six.
Mm-hmm. Yeah. You ate that before. <laughs> Hyper tong si Kian eh. <laughs> Pag nalabas kami, hindi na ubusan na sinasabi.
Oh wait, mommy, remember?
<laughs> Oy!
Uh, look,
<laughs> Kian!
look over here.
<laughs> Wala nang chance magsalita si Mom.
Yum.
<laughs> May pampano. Hindi ko lang alam. three pounds, uh, ayun na, three dollars per pound ata sa Superstore.
Mommy, mommy, remember when I saw this, it fall.
Not sure. It fell.
Yeah. Remember?
Galunggong. Pero mas gusto namin yung ano. Ano nga ba yung binibili natin, Han, instead of galunggong?
You need this.
Mackerel. Mas masarap guys yung mackerel. Ah, bibili tayong pabalat. Ano? Eh, ganito pala. Snail meat. Okay. Hindi pa ako nakakain ng suso. Ano bang lasa nun? <laughs> Pero meat na lang to. Shrimp, more shrimp, and more shrimp. Dami. Ah, puro shrimp pala tong section na to. <laughs> Ang dami. Ah, masarap to sa ano. Ukoy. Dati nagawa ako nun. Time consuming lang.
I fold the card like that.
Ang tagal magprito. Muscle meat. Yung hotdog.
Hey, it's you.
Hi! May, may binibenta silang pork skin lang, oh. Ano to? Chit, pang chicharon? Baka ano. Pork wonton. Kung gusto nyong mag-boodle fight, oh. two thirty-nine lang. Mm-hmm.
Oh, finrozen nila tong mga ganito. Cake slices sa Goldilocks. Naka-frozen. Ano to? Coconut yogurt. Okay. Ay, may siopaw. Ah, hindi. Panda ng loob.
I'll hold it here.
Nahulog ata yung <laughs> grocery. Gusto kasing i- i-pull ni Kian. <laughs> Oh, wow. May durian donut.
It's not a beautiful. Um, it's not an eight.
What? Durian donut. Wow. May binili kaming ice cream eh.
Hello, Mommy, look at this.
Durian.
Look, look. It's not. Uh, it's not an. Um, it's it's not beautiful eight.
<laughs> Oh, wow. May durian cake din. Anong lasa nito? May durian ice cream kami yung binili, yung binili namin sa Cochrane pala. Nalimot ko yung pangalan. <gasps> May Goldilocks siopaw din.
Mommy, we have a cart.
Yeah. We have a cart. Yeah. Natikman namin to sa Costco dati. Hindi to masarap eh. I guess ano, sanayan lang sa taste niya. Hindi ko siya bet. Oh, may nakita palang, ha?
Oh my! Um, remember I ate tomorrow.
Goldilocks pala to?
Goldilocks na siomai. May nakita si Ivan. Pork siomai na Goldilocks. Hindi ko pa na-try ito. Dampot tayo. Sana masarap. Ito siya. Pork siomai Goldilocks. Frozen.
Mom, Mom, look, I watched.
You watch Pororo?
Yeah, I watched.
<laughs> Nakakatawa talaga tong si Kian. Dami nakikita.
I watched that.
You watch Pororo?
Two, I watched that four times.
Four times?
You drink coffee.
Yeah, I can't drink anymore. <laughs>
Mom, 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 just drink a bit coffee, not too much, okay?
Mm. Okay. <laughs>
If you drink too much, you'll get sick again.
Yeah, aw.
Ma, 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 just, just drink konti, okay?
Konti. Yes, baby. Nagpalpitate kasi ako nung isang araw sa kape.
Mommy, look at mom. Remember I, I
<laughs> Si Chef Gemma. Chef Gemma!
Mommy, Mom, remember I showed you these the last time.
<laughs> Sige lang. You did. Yeah.
Mommy, I showed you, Mom, look, I showed you these the last time.
Yes. They are not real. Ito. Ah, kumuha na kami. <laughs> Balik na lang natin.
Mommy, Mom, uh, Mommy, look at this, Mommy.
<laughs> Rin si Mamsi ng sariling cart kasi nga naghiwalay kami kanina.
Mom.
Then siya dumiretso siya dito sa mga ano, gulayan.
You can't see good.
Kami dun sa mga snacks ni Kian.
Yay! Hi!
<laughs>
We're, we buy snacks for me, and I'm happy.
Ang dami niyang snacks. Yung isang buong cart. Napuno ata niya.
Mommy, remember when I eat it and I only like this? Wow!
<laughs> Hyper si Kian kahit hindi daw nag-nap kanina. <laughs> Taro leaves. Man, ano kasing taro leaves? Tagalog? Gabi ba? Ali? Gabi ba to?
Yeah.
Ah, gabi pala to.
Mommy, mom, remember, mommy, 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 remember I had this at one five six, the big one.
Yung pinang-aano kasi, laing, no? You did, yeah.
The big,
From
You did, yes.
mommy, remember?
Costco. Favorite din namin to, guys. So, sardines.
Oh, I see. Sorry.
Or itong sarangani. Sarap to sa kanin with itlog sa umaga.
Oh.
Yan. Bayad na.
I'll empty this pizza roll.
Picture.
I'll empty the tree not. I'll empty the tree.
Okay, open natin. Lagay ko lang ito.
Grabe, guys. Bumuhos ang snow. <laughs> Hindi na to rain at ano, snow. Ayan o. Oh. Napupuno kami ni Kian ng snow. <laughs> Ay. <laughs> Ah.
Oo, dami snow.
<laughs> Ay, nakakaloka, guys. Ang dami. five twenty-three p m guys, oh. Hindi ko na na-video kanina, pero isang kahabaan pala yan. Kanina pa. I-zoom ko nga, ayan. Mas kita. Grabe lang, oh. Buti na lang po nauwi ako, hindi ako pinapadaan dito. Grabe yung traffic. Oh, <laughs> wala namang aksidente naman.
Wala. Traffic lang talaga.
Sadyang madami lang sasakyan.
Mommy, mommy, I got it. Number thirty-one seventy-one. I win.
Good. Good job.
Mm, good job.
Hala. Ilang kapag galing ka sa work, uuwing-uwi ka na dyan. <laughs> O kaya napapawashroom ka na. <laughs> Hindi ka makaalis.
Mommy,
Hala. Dito na kami sa Teams pero wala na pala. Ayan. Tapos na. Tapos na ang kanilang paninda. Late na kasi siguro. Baka hindi to twenty-four hours eh. Wala nahulog yung mga ano, timbits. Hindi na siguro kami bibili. Wala na palang mabili. Uwian na guys. Wala kaming nabili sa Teams kasi mukhang magsasara na yun. <laughs> Pinapaubos na lang yung mga tinapay.
free.
Um, sa mga nag-subscribe na po, salamat. At sa mga gusto pang mag-subscribe, makikisubscribe na lang po. Thank you for watching. See you on our next vlog. Bye!
Mommy.